Order ako ng
Oh, te, pausap ng konti na lang.
Ay, ang taba.
<laughs> Uh, hello guys, um, today is may delivery po tayo ngayon. Uh, mga halaman. Um, dito lang po din sa lugar namin, sa Tarlac City. Um, bali, suki ko na po yung ano, bumili niya.
Nagpapa-order ako ng
Oh, te, pausap ng konti na lang.
Ay, ang taba.
Um, bali, yung bumili po is suki ko na po yun. Um, follow and like nyo na lang po yung page nila. Um, masarap po mga luto nila dyan. Hindi po kayo magsisisi. Um, ito po, malapit na po ako makauwi. Dito na po kami sa barangay ko po. Um, bali, ito po yung sa amin. Uh, sa barangay ng San Luis po. Um, bali, ito po yung pinapaganda po nila ngayon dito sa may simbahan po namin. Um, ito po, magtayo po sila ng isang malaking rebulto dyan ni Jesus. Napakaganda po dyan pag natapos po yan. Eh, sa ngayon po is pinapagawa pa lang. Uh, hello po. Um, ito po, nakauwi na po ako ngayon. Um, papakita ko lang po sa inyo itong napakalaki kong ano, rubber plant. Napakalapad po ng kanyang mga dahon. Um, sa ngayon po is meron po akong dalawang klase na lang po yung malalaki kong rubber plant. Yung iba po kasi na benta na. Ah, ito nga po pala yung ginawa ko ano, na bonsai. Uh, ito mini bonsai ano, forest. Bali maliliit po yan na mga Argao, Taiwan. Yan, pinagsama-sama ko lang po, tapos nilagyan ko ng mga bato. Tapos ayun po. Nilagay ko na rin po si ano dyan. Yung rebulto ni Jesus po, ang maliit lang.
Uh, ginawa ko po dati yan. So, um, sige po mga kaplant ibon, hanggang dito lang po muna ang vlog natin. Um, paki-like and follow na lang po itong page ko. At saka po yung YouTube channel ko po, um, Plant Ibon po. Maraming salamat po. Thank you.